Nako, dito na naman tetesting kung ang Sensui Instincts ay nandyan pa rin ba talaga. Kalahating buhay para dito sa Lord, kalahating buhay para kay Sensui.
Reset.
I-reset na naman ito ng ONIC Philippines at kailangan na sumunod dito ni Sean.
Super Frince!
Kaloy nahanap ng isa. Nandito na nga rin ang Revitalize pero mapapaflicker pala yun si Prince.
Natsu?
Okay, buhay pa rin si Super Prince.
Natsu?
Nandun yung final sa si Kelra ata magiging target na pero flicker na gamit din si Keloy. Lakoy, sasakripisyo na ata ang kanyang buhay pero si Kirk tinitibayan lang talaga ngayon.
S O D.
Feather Rush na gamit din si Super Prince.
Kiko!
At makikipagsabayan lang si Kiko ay mamamatay. Wala ang Sigma Jungler. Free tama ito si Sean. Kailangan matay si Kirk.
Humahabol!
Mapapatay din siya dito ni Sean. Ngayon next up target na ata si Brusco. Wala siyang immortality.
Three men down!
Three man down para sa Twisted Minds. Pwede nilang kunin itong Lord or pwede rin nilang i-push. Pero sabi nila, dun tayo sa safe. Kunin natin yung Lord.
And this is gonna be one of the best defenses na kailangan ilabas ng ONIC Philippines. Limang segundo para kay King Kong, sampu para kay Kirk and Brusco, at lima ang ipapadala ng Twisted Minds.
A O G!
A O G hindi lalapag sa isa, pero nandiyan na yung Lord!
Okay, walang tinamaan na pero yung Lord ay nandun. Pwede ata mag-base lang dito ang Twisted Minds.
Tinangke!
Pwede na siya nagamit din Super Friends. At tatapusin na ng Twisted Minds ang paghahari ng ONIC Philippines.
Plot twist secured once again! At sa pagpasok ni Sensui para sa laban na ito, hindi lamang inikot ang laro na ito, hinepispin ang buong serye against ONIC Philippines!